Dito na lang sa kahoy.
Ito po kami ngayon, mga guys. Thank you.
Sabi ni Nong Jerry, meron daw ahas dito. Kaya kinakabahan ako. May nakita daw ko isang napakalaking ahas at napakahaba dito sa area na ito, yung magubat na bahagi ng aking lupain.
Here in the middle of the jungle. Thank you, Lord, for the la, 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 la. Da, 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 da. Wala unggoy dito? Nong Jerry? Wala unggoy? <laughs> Ito po ay isang Sana pakinggan mo aking awitin na alay lamang sa'yo. Pakinggan mo aking damdamin. Ang puso ko. Kumusta, Manong? May trabaho pa kayo doon? Mamaya na lang yun. No?
Meron.
Oh, mamaya na lang, ha? Alauna, alauna. Ayan. Ayun, oh, putyukan. Ano yun? Uhuhu, hihihi. Uhuhu, hihihi. Uhuhu. Ay, tirik ang araw. Umikot kami dito sa aking area. Ayan. Yun. Tingnan ang area sa taas. Ayan. Kita ang view dito. Ganda ng view. Ayan.
So, sakop yan na ito, Manong. Itaniman na natin yan. Mag-ulan-ulan, no? Kain muna, Lance.
Kung busog ako tapos maglakad ako, magsakit ang...
Ah, so unahin niyo muna. Maya na lang magkain.
Kayo kung medyo
Hindi, kayo talaga ang ginaano namin. Kayo talaga ang mag...
Dito banda tayo sa kwan.
Oh.
Tapos pababa naman mamaya. Hanapin natin yung 200 na ano.
Oo.